Meme Vice, may patama. Alam na rin pala kung sino yung actress na tinanggalan ng kontrata. Mainit na usapin ngayon kung gaano kabig deal ang ginawa nito ni actress. Tila mawawalan ng mga proyekto sa Kapamilya Network. Kailangan talaga marunong rumispeto dahil trabaho iyan. Hindi naman kasi pwedeng ipilit kung sino ang bagong love team. Management ang nakakaalam kung sino ang magandang chemistry. Kaya ganoon na lamang kung alagaan ang KimPau. Kung ano talaga ang ginawa sa kapwa mo, ay siya rin ang balik sa'yo. Wala tayong magagawa, mga boss ang naalarma sa ginawa niya noong event o Star Magic Mall. Kilala naman natin ang KimPau, deadma kung deadma sa mga issue. Hindi marunong pumatol sa mga ginagawa sa kanila ng iba. Ayon nga sa mga inilahaging komento, very insecure naman ni si Janine. Kung inirapan niya si Kimi, malayo pa siya sa idol natin at marami pa siyang asin na kakainin. F Y I, for all bashers at may masamang ugali para kay Kimi. Lahat ng mga iyan ay merong bad karma. Kaya ingat kayo. Galit ang Lord sa mataas ang ego. Kaloka, won't forget iyong reporter noon na nagsabi ng masama sa actress o kay Kimi. Ay niyang dinala ng bagyo at baha ang bahay nila. Lord always look in the heart. Kaya mag-ingat-ingat ang lahat. Patuloy nating protektahan ang KimPau sa mga haters.